Ay! <laughs>
Enjoy ka ba sa lato-lato?
Kaya pa naman siguro ng internet.
Oo, opo, opo, sabi mo, di ka marunong.
Date ako sa Amerika. Pag umuwi kami dito,
Ikaw magpa-video yung next.
like green. May mga green.
Be careful. Eh, madulas, oh.
Be careful man. Madu Hoy, be careful.
Si Sir may dalang takuri.
Medyo madulas.
Hala, baka may ahas dito ah.
Wala.
Tatakot ako.
Wala dyan. Walang ahas.
Ang takot niya lang, nandito ka, Mayora.
Ang dilim.
Saan ba Jesus Christ?
Isa lang ang madam natin.
Di pa tayo nag-pray. Mag-pray tayo doon.
Yan oy, naka, maganda.
Uy, ano yan? Ahas? Ano yan?
Lagi ka dito, Miguel?
Nag-ano na yan?
Ngayon lang ulit?
Ay na si Sir Sir.
Duda ko kay Sir kasi nag-video.
Ay.
Aso.
Ayos eh.
Maayong buntag sa inyong tanan.
Mm.
Sir, okay ka lang? Nakikita mo ba kami?
Ang tawag niya, sab, yung pagkakaiba. Instead na maayo,
Ah, sige, sige. Ah, I think okay ang internet dito.
Makadyo?
maayo.
Hoy! Kaya mong ano? Bumababa? Ang hirap bumaba ah.
Cebuano maayo.
Parang dapat merong...
Ano yan, Tay?
Sa barangay.
Ah, sa barangay ba? Akala ko sa kanila. Oo.
Nasira kasi tong tulay eh. Dati dito dadaan. Hindi pa naayos.
Bakit nasira? Dahil luma na talaga.
Oo.
Kalumaan. Kapag tag-ulan ba ito, matubig? An?
Pag high tide, abot tubig dito.
Mm.
Hindi pa naayos yung mga ano, kubo-kubo.
Mm.
Maadyo na tanan, maadyo.
Uy, mang, mangrove, mang, mangrove ito ah.
Oo.
Ah.
Saan napunta yung mga crab? Saan napunta yung ano?
Pag high tide, abot ang tubig dyan pag high tide.
Oo.
Ay, dala dito.
Oh, dala dito. Low tide ngayon eh.
So may isda at saka ano.
Hindi naman namatay itong mga mangroves.
So, nasa loob sila ng butas ngayon?
Hindi naman.
Wala na.
Snake plant! Snake plant ng Maribojoc.
Ah. Masakit, masakit ba yan?
Gumagalaw. Gumagalaw-galaw. Oh, oh tiyo.
Pakagat ka nga.
<laughs>
<laughs> Subok nga para maniwala yung audience.
Sakit yan eh. Dangerous yan.
Oo, alam ko.
Ito, ito.
I think malalim na talaga.
Mm, gumagalaw.
Kaya, siya kasi
Ay, pag hindi mo pala alam, magaga-, mahawakan mo, ano?
Pero, ah, anuhin mo para kagatin ka, gano'n?
parang dead, dead coral yung mga to, no?
<laughs> Galawin mo para kagatin ka.
Mm, tumago eh. Natakot.
Saan ka ba?
Marunong ba mga ito mga anak mo?
Ito.
Ito.
Lalo na swimming pool kahit twelve feet pa. Isa ka na ato yun.
Kasi,
Ako kuno ba kabaw ba kuan ay pero.
Ito, nakita niyo ba dito yan?
Hmm.
Pana.
Ay.
Wala, hindi pa kami pumunta sa ano, ten thousand Roses saka yung Temple of Leah.
Ganda.
Yun pang pupuntahan namin. Temple of Leah, ten thousand Roses.
Oy, uh,
Ano pa ba? Ha?
ano yan, bebe?
Dito nga, dito nga lang ako nakapag-relax eh. Dito lang ako nakapag-relax.
Against the light, ano?
Oo.
Ako.
Pero okay lang naman, te.
Yan. Picturean mo.
Ah,
Kuha si Dunya.
Labas lang, labas.
ah, maayong buntag sa imo tanan. Maribok.
Dito ako para kita yung isang donya.
Yan, yan, yan. Malinaw yan.
Baclayon.
Ano, kung saan kukunin, may tuwalya ako.
What? Baclayon Church, nineteen forty-five.
Ay, ay,
Oy, fresh, oh, fresh.
meron ano, maganda silang.
Ganito.
Picture. Meron din pala nito, ano? Ito. Damo to. Sumagot ka, <laughs> Louie. Ano to, damo-damo lang.
Damo-damo.
Ba't wala tayong nakitang alimasag kahit isa?
Ayan, may ano, nakagano, yung may sand dune.
Ah, wala. Pag pag nakarinig sila ng mga ganyan-ganyan, tago, tago yan sila.
Ayaw.
Oo.
Hmm.
Oh, Ate Tess.
Oh, ano yung mapula?
Gusto nyo makipag...
Huwag kayong maingay.
Yung dumudugo dyan.
Kahit isang piraso lang sana, oh.
Ayan.
Oh.
Si Ate Tess.
Oh, bahala siya.
Ganun mo. Ikot mo, sis. Ay, sis tuloy.
Ito tayo.
Good morning, man.
Ate,
Kasama niyo sa banyo.
Hal Hal, hal picture mo.
Kasama niyo sa banyo.
Side, wag kang
Ay.
Maribok, kay banyo.
Okay.
Kay kay
One, two.
Oh.
Mayong buntag sa inyo tanan. Maribok.
Ma Maadyo, dito Maadyo ang tawag.
Tingin doon, tingin.
Madyo.
Okay.
Maadyo.
Mahal, sige na.
Oh.
Tara.
Madyo.
One.
Sige na, ate.
Tingin dito. One, two. Okay.
Okay na.
Oh, doon yung video ko.
How about the mountains?
Nagpicture ka sana.
The mountains?
Picture.
The mountains.
Yung alin?
Daghang salamat, Doña Darling Cecilia. Tara na, tara na. Let's go, let's go guys.
Oh yeah.
Let's go home.
Oh, let's go.
Let's go back.
Tara na, mag alas otso na.
Oh, thank you, ha.
Sige, te. I ano, hindi po ko pa, ino, in-stop
Tayo, wala tayo wala tayo ulam.
Di mo pa tinurn off?
ha, naka-video pa yan.
Ah, ah. Kasi wala tayong nakikita ng alimasag. Maingay daw kami. <laughs>
Ano ba? Ay, yung, yung paa ko.
Wala ikin.
Ano yan? Lambat yan, lambat? Pang isda niya? Pangka?
Yan, lalaro mga bata.
Ganda. <laughs> I love you, Bohol. Love na love. <laughs> Sa tingin mo, di ilang years na ito?
one hundred.
Ano ba ito, di?
Mangrove pa rin.
Itong malaki?
Oo.
Dito.
Hmm.
Thank you. Ah, saan? Lavender ba? Ay, good morning po. Grabe ang pulo rito. Ano? So sorry. Mahogany ba yan? Ay. Ay, pagod. Mhm. Along the road na, oh. Maribojoc, ano? Maribojocanon. Ayun. Namamasko pa. <laughs> Hmm. Nagkakarera? Ay, grabe. Ano?
Ayan. Ay, school service. Ayan na po ang house niya. Lapit lang po ano. Ay, thank you so much po. Na-enjoy po ang mangrove. <sighs> Thank you po, Sis Darling. Naambunan pa kami ng blessing mo. Ang ganda ng nature. Ano? Kakain na ba? <laughs> Kakain na? Sige. Pakita ulit. Ang ulam. Hmm. Naku, nandun ang main dish.
Ha?
Ano yung kumalas ito?
Ito, ito, ito. Ito yung shell.
Ito ang ka- Buhos na, buhos. Oops.
Paano kainin ito? Ang harap.
Oops.
Ito yung binili mo?
Buo na.
Oh, ang pangit ko.
Kumakain ba yung shell niya?
Ayaw ko. Ayaw ko. Ang pangit ko.
Oo.
Ayaw ko.
<laughs> Nagbibiro lang ako mo naman.
Binibenta yung shell na yan.
<laughs> Lagot ka.
Bakit ayaw? Eh kasi ano, hindi naman tumatibay, ti.
Sige. Ito, susubo na ako ah.
So, kung palasa lang.
Ano yun, sis?
Alin? Alin?
Ano yun nilagay mo?
Sugar.
Sa akin dito.
Doon. Diyan ka. Mauna lang ako. Masarap ba yan, Ti?
Sabay na kanya, ti.
Puso. Niluto kagabi.